Nanguha kami ng putik na may kaunting bagumon sa palaisdaan. At yun na nga, for today's video ay naisipan ko nga pala na magluto naman ng bagumon. Dati na nga rin pala akong gumawa ng video sa pangunguha ng bagumon, kaya nga lang ay maikli lang yung video ko at marami nagre-request na habaan ko daw. Ay hala, sige. Buti na nga lang at nahagilap ko rin dalawa kong kapatid na bulinggit para naman ako ay may taga-video. Pero alam nyo, bago ko napapayag yaan ang pagkakasabi nila sa akin, papayag lang sila na i-video nila ako kapag uupahan ko sila ng plus o yung zeso. O diba, talaga namang yanong galing din makipagnegosasyon ay. Hindi rin pala talaga madaling mag-vlog ay ano, talaga namang gagastos ka rin. Bali alas 4 na nga pala ng hapon kami nanguha na rin bagumon kasi nga kaninang umaga ay kami ay busy-busy sa paggagama sa kaingin at nagtanim kami ng kamoting kahoy. Kasi nga wala nang namimerienda yung kapitbahay namin ay nakakahiya naman. <laughs> Hayat nandadamay na naman. Di nga pala kami mangunguha ng bagumon sa palaisdaan ni nanay kasi nga bawal kasi talagang lumusok sa palaisdaan. Lalo pat hindi naman ikaw ang may-ari, aba ay wag balakin at baka ikay masigawan diyan, mapagkamalan ka pang magnanakaw ng katang. Pero dahil nga ito'y palaisdaan ni nanay, abay hindi na natin kailangan pa magsabi. <laughs> Ay iya, pala desisyon. Di saka wala lamang hulog rin palaisdaan ni nanay at saka naman kung kahit may hulog pa ari, aba ay lang na may kunin ko, ay kamag-anak ko yun. Hindi magnanakaw, ay di sa ibang tao na. Hindi, joke lang, alam mo tayo magnakaw, ay syempre masama yun. At bakit pati ako magnanakaw, yan dali-dali lang manghuli ng katang dyan sa labas, dyan sa may tabing dagat. <laughs> Ay, yan o yabang. Medyo madalang nga pala ngayon ang bagumon at hindi ko alam kung bakit kasi nung nakaraan ay ang dami ko nakikita din eh. Ngayon nga panguhain ko sila saka sila nagawalaan. Medyo malalim nga din pala ang tubig kasi nga ay high tide ngayong hapon. Tapos kung mapapansin nyo nga pala yung mga berde-berde dyan na niyapakan ko, yan ay dampalit ang tawag dito sa amin. Pinapanguha nga pala namin yan noon at binabahog namin yan sa baboy, sa mga baboy na native baga. At saka pwede rin nga yan ilahok sa ano ay sa mga isda, mga ginataan, ganyan. Pero hindi man kami nag-uulam niyan at gawa ng mapait-pait baga ang lasa niya. At saka inataihan kasi ng mga aso yan, kaya siguro mapait-pait ang lasa. Habang abala nga ako sa pangunguha ng bagumon dini ay yung kapatid kong taga-video ay reklamo na reklamo at siya day ngalay na ngalay na. Ay iya, wari gusto magpadagdag doon sa kanyang plus. Baka padagdagan pa ng pantinapay pa. Buti na nga lang at maraming mga puno-puno din sa may gilid ng palaisdaan kaya may natatahuban ng init. Ay hindi nga masyadong masakit sa balat. Hindi tulad ng mga nakaraang kong vlog ay talaga namang yan ang kasagtingan ng init ay anong sakit-sakit sa balat ay. Ari nga pala mga bagumon ay talaga namang makikita yan sa mga palaisdaan. Napakarami yan sa palaisdaan. O di kaya naman ay sa mga sapa-sapa, sa mga lalauhan baga, din sa may mga pipisikan. Yan, pag may mga sapa, yan, mga nadami yan dyan. At yun nga, lulusok ako din sa may sapa, din sa may kabila baga ng palaisdaan. Dati nga rin pala itong palaisdaan, kaya nga lang ay na-wash out gawa ng laging malakas baga. Gawa ng tabing dagat na rin masyado ay. Kung napanood niyo yung dati kong vlog, ari yung tinutukoy ko, yung tinaniman baga namin ng maraming bakawan. Tapos yun ang iwanan ng aking tsinelas. Yun bagang ano ay, yung ako'y nagluto ng litog. Yung dinaanan ko bagang sapa, ayun, kadugtong yun ito. Hindi ko nga lang mapakita na talagang gubatan na siya kasi nga yung taga-video ko ay hindi ko na-orient ng maayos at puro sa akin na lang itinutok ang camera. Kaya nga pala hindi ako nagpanjama ngayon kasi nga ine-expect ko na talaga na lulusok ako sa putikan.
At tingnan nyo nga naman kahit hanggang tuhod na yung short ko ay inabot pa rin talaga siya ng putik. Pero alam nyo, gustong gusto ko talaga nalusok sa putikan kasi feeling ko yan ang puti kong tingnan ay kapag ako ay nasa putikan. At kung mapapansin nyo nga pala yung mga nagtusok-tusok na yan sa putikan na yan ay, ang tawag yan dito sa amin ay dularo o yung bagang ugat ng mga pipisik. Dati nga pala ay talagang maraming bagumon din kaso ngayon wala man akong makita. Gawa ng marami din daw talaga nangunguha dito ay yung mga taga-ibang lugar daw at sako-sako daw kung manguha. Dati nga rin pala kami nangunguha ng tapalang dito sa sapa na ito. Marami rin kasing tapalang dito. Kaya nga ay nagdala nga ako ng kutsilyo para pangkadlis baga. Kasi sige mamaya na lang. Wait lang, loading. Yun, kasi nga ang tapalang ay kinakadlis po yan sa putik para makuha baga. Pero sa ibang lugar man ay mga nakalabas lang ang tapalang. Siguro kapag maraming tapalang talaga ay yun, mga nakalabas. Pero yun na nga, at dito kasi sa amin ay hindi naman ganun karami. Kaya nga ay kailangan mo siyang kadlisin talaga ng kutsilyo or itak. Parang papakiramdaman mo baga kapag kumaltok ay yun yun. Pero minsan ay bato laang yun. Bali naisipan ko na nga palang umahon din at parang nagapingahan lang ako dini ay. Gawa ng wala man talaga akong makuha ay apakadalang. 2 piraso lang ang napulot ko. Tapos yun nga at pinagtesting ako ng kapatid ko na magkadlis daw dini, baka daw ay may tapalang. Ay wala man ako nakadlis ay baya ay payaan. At baka ay wala naman talaga. At saka bagumon lang naman talaga ang sadya namin dini. Kaya nga ay ayun, bumalik na lang ako dini sa may palisdaan at may nakukuha naman ako dito kahit pa isa-isa. Dati kasi marami ako nakikita dito, halos ay tumpok-tumpok sila kapag nadadaanan ko kapag ako'y nanghihibasan. Pero ngayon napakadalang. Pero okay lang yan kahit madalang ay pag naipon-ipon naman yan ay marami na rin yan. Palagi nga lang pala kami nangunguha nito kapag galing kami Laguna or galing syudad baga kasi nga isabik na sabik kami sa mga ganitong pang-ulam. Tapos nangunguha si tita halos na mga 2 timba ata na rin or 1 timba. Kukunin baga yung laman tas gagataan nila at ipapadala doon sa amin sa Laguna. O di kaya ay minsan ay nagtutuyo sila kapag alam nilang pauwi na kami dito. Kaya naman ay may nadadala kaming tuyo pagbalik namin ng Laguna. Yan ang laking tipid na kasi noon kapag ikaw ay nasa syudad kasi nga ang tuyo doon ay 10 piso. Ayan ang kaaalat. Para bagang asin na may kaunting tuyo. Pero tamang-tama nga din laang naman yun sa mga taong nagtitipid kasi nga isang tuyo pa lang ay pwede mo na siyang ulamin ng isang buwan sa sobrang alat. Pero hindi gano'n naman kasi talaga kapag yung pambenta talaga na tuyo at talaga inaalatan nila para hindi agad masira. Buti na nga lang talaga din sa probinsya, yun libre lang ang pang-ulam at hindi mo na problemahin. Basta ikay masipag lang manguha. Kung meron nga lang din sanang magandang a-applyan din ay ano, eh di ayos na ang buhay. Kaya lang ay nako kapag ikay mag-a-apply din, nako po ang rate. Pambili mo lang ng merienda sa sobrang baba. Gawa ng probinsya talaga eh, ganun talaga. Habang abala nga kami nung kapatid kong isa sa pagbablog, ay itong isa mga kapatid ko ay paguluhin at harang ng harang naman sa camera.
Siya.
Tabi asi, yung kamay lang, tabi. Tabi dyan, hello. Ito ba rito? Yung kamay lang.
At dahil nga talagang medyo madalang no sa pinangunguhaan namin sa palaisdaan ni nanay, kaya may lumipat naman kami din sa may sapa. Din sa may pipisikan baga at ayun nga medyo lapit-lapit siya at malalaki din. Marami nga kasi talagang sapa-sapa dito lalo na din sa may lalauhan. At kung tatanungin niyo naman po kung ano baga yung lalauhan, ang lalauhan po ay yung ganaring nga gubatan baga. Gubatan din na may maraming pipisik, may mga bakawan, gayaan. Lalauhan po ang tawag din sa amin. Baka kasi tanungin ng iba ano ba yung lalauhan na yun. At ako ngayon natutuwa, gawa ng yan ang dami at ang lalaki pa, dikit-dikit. Kaya nga lang ay nasobrahan naman sa tuwa at ayun napalinsad doon sa may kawayan, ayun puro putik. At dahil nga medyo marami-rami na ang amin nakuha ay kaya naman umuwi na kami at hinugasan ko na nga din sa may ilog. Ari nga pala ibababad muna namin gawa ng marami pa rin putik. Saka gagabi na rin kasi kaya bukas ko na lang ari lulutuin. Bali ito na nga pala yung mga nakuha namin bagumon kahapon at ngayon naman ay lulutuin ko na nga. Bali tatanggalin ko na nga pala yung laman niya sa balat kasi nga ay hindi daw talaga matatanggal agad ang mga putik-putik noon ng isang babaran lang kasi matagal daw talaga matanggal ang mga putik. Eh di kaya naman kukunin ko na nga lang din yung laman. Kasi nga kung tatanggalin ko lang ang puwitan niya at sisipsipin lang ay naku po, baka ay unang sipsip putik agad. Hindi naman siya ganun kahirap kunin yung laman kasi nga ay minamartilyo ko naman. Kaya nga lang ay yung maliliit, kung sino pa yung maliliit ay anong kakapal ng balat, ang hirap pukpukin, hindi katulad ng malalaki na maninipis lang ang balat niya. At saka kada pitpit ko ay talaga naman ako'y napapapikit ay gawa ng gatalsikan yung mga bagal. Matapos ko nga palang pitpitin at nakuha yung laman ay nilaga ko na rin muna yaan para matanggal bagay yung mga laray-laray niya. Tapos kumuha na nga rin pala ako na rin papaya din sa tanim ni mama din sa may gilid ng bahay. Tapos yun, bumunot na nga rin pala ako ng sibuyas din sa gilid ng aming bahay. Inayos ko muna yung lupa para hindi ni mama mahalata na ako'y bumunot dito. Kasi nga ay nagagalit at ubos na din kanyang tinanim na sibuyas. Paano tayo anong mahal naman ng sibuyas ay kung bibili ka pa? Tapos yun, nagumpisa na nga rin pala ako magbalat na rin papaya at yan, ang puro laman talaga ng kutsilyo aa. Medyo hinog na nga rin pala rin papaya pero okay lang yan at masarap nga yan at manamis-namis. Gawa ng hindi rin naman namin nakakain kapag nahihinog ang papaya din sa amin. Gawa ng parang ang lasa baga niya ay medyo manamis-namis na maalat-alat. Palibhasa siguro ay naabot ng alat ari nga puno ng papaya namin. Kaya gayon ang lasa. Matapos ko nga magyat ng papaya ay sinunod ko na ring sibuyas, bawang at ari nga lara. Nakakaputol laang at gawa ng nabulok na kasi yung dulo ay di pinutol ko na nga laang. Sayang kasi kung itatapon mo ay pwede pa naman yung kaputol. Tapos nagbunot na nga rin pala ako na ring nyog na hiningi ko lang din sa aming kapitbahay. Kapag nga pala ako'y nagabunot na ring nyog ay hagas na hagas lagi sa akin si mama at para daw ay kada taga ko daw ay parang atamaan daw yung kamay ko ay. Sabi ko nga hindi yan at ako'y parang nangangalawang laang, naninibago lang bagat gawa ng ang tagal ko din namang wala din sa probinsya ay. Gawa ng kapag nasa syudad ka naman ay pagbibili ka ng nyog ay kayod na ay. Hindi ka na magabunot pa ng ganari. Pero kahit ganari mga ako'y laging alanganin kapag ako'y nagataga ng nyog ay hindi naman ako natataga. Kasi nga minsan na inagamit ko ay kanan ay kaliwete ako, parang sila inakabahan sa akin ay. Kasi nga ako'y ganun talaga, gawa ng kaliwat kanan baga, pero mas sanay ako ay sa kaliwa. Kapag ako'y nangangalay sa kaliwa ay kinakanan ko. Naalala ko tuloy bigla nung kami nangangahoy noon, nanguha kami panggatong. Mga kawayan bagang pinapanguha namin ay ako'y ngalay na ngalay na sa kaliwa. Ay di kinanan ko, ay kaso yung kawayan ay basa. Ay pagkataga ko man din ay luminsad, ay diretso man din ay sa binti ko. Ayun, peklat man din ngayon.
Pero inasabi ng iba yan, kinis na kinis daw ng aking balat, ng aking binti. Ay naku po, marami din po akong peklat. Kumbaga ang aking peklat ay kakulay laang din ng balat ko kaya hindi halata. Kasi nga ay talagang balahura din ako noon. Gara-gara baga. Kung saan-saan nagapupunta sa pangangahoy. Kasi katulong din ako dati sa pag-uuling ay. Tapos naakyat pa sa puno ng pipisik at nangunguha ng mga tuyong kahoy sa itaas na may dalang itak ay ayun. Di pag nalalaglag ayun, galos-galos man din. Matapos ko nga palang magkayod ng nyog, ayan, nilamutak ko na rin para makuha ko yung kanyang gata. At habang ako nga ay nagalamutak dito, ay mag-shoutout na muna ako para naman tayo nakakausad ay ano. So yun na nga, shoutout nga po pala kay Miliano Official from Mindanao, Romero Family, at sa mga taga Vista Hermosa din sa may Macalelon, RJ Misamis from Palawan, kay Bel CJ from San Narciso, Quezon, kay Jan's Food Trip from Pangasinan, Jerome Besoy, Joyce De La Cruz from Manila, Joseph Escalante, kay Triple A Vlog 2503, at kay Christian Panopio B. Itinabi ko na nga pala muna aring unang gata at ang sinabaw ko ay yung pangalawang gata. Tapos nilagay ko na nga rin pala yung mga rika-rika dunyaan. Tapos nilagyan ko lang ng paminta, bitchin at asin pampalasa. Tapos ay sinaplang ko na at hihintay na lang lumambot yung gulay para mailagay aring pangalawang gata. Ay, unang gata pala. Ano ba yan? Pamali-mali na. At dahil nga malambot na aring gulay, kaya naman ay sinunod ko na nga aring unang gata at yun, hinaluhalongkat ko lang hanggang sa maluto. At yun, ito na nga po pala yung ating ginataang bagumon na may papaya. Napakagaling ko talaga lagi mag-title ay. Grabe no kung papanoorin mo ilang minuto lang pero talagang hindi rin madali ang mag-vlog ay. Gawa ng ang hasol din kasi pag video-video. Tapos ay pag nag-voice over pa ay actually nasa tabing dagat ako ngayon at nag-voice over. Hindi ako makapag-voice over sa bahay. At gawa ng ako'y naiingayan at saka hindi masyadong makapag-isip, lalo na't wala naman akong isip ay ayun, hirap na hirap ako. So yun na nga, marami pong salamat sa mga nanood na ring vlog ko at sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan ay pasubscribe naman po ng aking YouTube channel or di kaya naman i-follow nyo po ako sa Facebook. Ay. So yun lang, hanggang dito lang po ang aking video at talaga namang ako inapagpuyukan na ng niknik dinig. Gawa ng hapon na baga ako nag-voice over pa din sa tabing dagat.